At iyon, what's up sa inyo mga idolo? At for today's video ay ayan na nga ni, meron tayong customer na magapaayos ng kanyang hubs. Ay magaparepak nga ni pala idi mga idolo. At yan ay walang iba yung estudyante ko nung ako'y naga-OJT pa noon. At kita mo naman ay nakahiligan din ang pagbabike. Ay nako, ay maigi na laang at yun ang nakahiligan, hindi pambababae. Abaw naman. At yun na nga ni, ay di ni nakita dumako sa ating inagawa. At naalis na nga ni natin yung kanyang cogs, yung kanyang rotor, at ngayon ay nabuklat na natin para makita natin kung anong klaseng hub at iringani pala yung dibulitas pa lamang at hindi pa siya seal bearing. At ayan na nga ni, binaklas na rin natin yung unahan at yan na, tinanggal na rin natin yung kanyang rotor mga idolo. At kita mo naman talaga't nako ay matagal-tagal na gawain ito. At yun na nga ni, at pagtanggal nga ni natin ay nako, napakaraming kalog. At ayan, gamitan na natin ng degreaser para malinis natin ng maigi-igi ere. At yun na nga ni, ginamitan natin ng mahiwagang trapo para naman mas smooth ang pagtanggal natin ng grasa. At nako, talagang halos hindi kayanin ng degreaser. At pagkatapos nga ni nun ay tinanggal naman natin yung pre-hub para makuha natin yung mga bearing na sobrang liliit. Yung bearing baga ng pre-hub. Nako, ay maigi na lang talaga at meron na tayo ng mga special tools. At yan na nga ni ang inasabi. O kita mo baga naman yan. Asus naman, mukhang talagang mapapalaban tayo dito ng linisan. At ayan na nga ni, hindi na natin pinatagal at nako, pag ganyang trabaho ay trabaho yan. Syempre easy money ba? At nasabi, dirty hands, clean money. At yun na nga ni ang inasabi mga idolo. O, kita mo naman yan, talagang napalaban ng ating degreaser. At syempre habang tayo man din naman ay nagalinis ay ayan na, kita mo naman yung kanyang pre-hub at kita mo yung kulay ng degreaser natin ay talagang napalaban. At yan na nga ni mga idol, at nalinis na natin yung kanyang ihi, ganun din yung kanyang mga bearing. At yan na nga ni, at maya maya pagtapos ayan na, nirepack na nga ni natin yan mga idolo. At simulan natin ang pagbuo at pag-restore ng kanyang hubs at pre-hubs. At yan na nga ni mga idolo, habang kita'y nagagawa-gawa ba din ay maga-shoutout muna tayo sa mga idol natin dyan. Lalong-lalo na sa mga nakakuha ng ating mga tinatago. Ayan, kay Ken Jeric Palermo, shoutout kay John Paul Tubilio, Wilson Monciano, at yon Sean Francis Soleta. Nako, sila yung mga nakakakuha ng mga inalagay ko ba, yung mga simpleng at konting blessings na pinapahunting natin sa mga idolo natin. Siyempre, lalo na sa mga nag-iensayo na talagang kahit walang budget ay tuloy pa rin ang angat-angat at nagasariling palo. Nako, yan ang talagang nablessed pagdating ng oras at nako, pagdating ng karera talagang may karga. Kaya shoutout sa mga idolo ko na ayun, nakasubaybay sa mga video at nakakakuha ng mga blessings. Sana'y mag-ingat kayo palagi sa paghanap at nako ay talagang sana naman ay gamitin sa maayos kahit baga maliit na bagay ay nako ay talagang napaka-bless natin araw-araw. At ayan na nga ni, shoutout sa mga idolo natin dyan na patuloy na nanonood at nagsishare ng mga video. Ay sana naman ay mag-share naman ng gana rin video kahit baga naman simple lang ay nako ay malaking bagay na para sa akin at para lalo pa akong makatulong sa mga idolo natin na nandyan. At eto na, balik na tayo sa ating inagawa. Ay arim nga ni pala o sira yung dalawang cup. Nako, buti na lang at meron tayo dito sa shop niyan. Kaya syempre, takid na agad natin yan kasi napaka-basic mekos-mekos lang. At yan na, tinakid na natin yung kanyang cogs. Sabi ko, mamaya ako na alinisin para naman napaka-pogi na bago kunin ng may-ari. At yan ang ngani, kita mo naman. At yan pala ngani ay 10 speed mga idolo. Nako, sana all. At yan na, dumating na ang kanyang rotor. Dumako na tayo sa kanyang rotor at i-install na natin para naman tapos na tayo sa huling hub para naman okay na siya at wala na tayong isipin. At doon naman tayo sa unahan mga idolo. Kita mo naman yan, tamang lagay lang tayo ng grasa. Yan palang grasa niyan mga idolo ay high temp. At yan na, kita mo naman yan, talagang quality. At sana naman ay matagal ulit ito bago masira. Nako, wag lang talagang gamitin sa mga drops tsaka na mga sobrang lulubak ay nako, talagang matagal to kasi yun talaga ang karaniwang nagpapasira dito, lalo sa mga bearing pa lamang at hindi pa sealed bearing. At pagkatapos nga ni nun ay syempre linisan naman natin para naman matuwa yung ating customer at bumalik syempre naman. At yun na nga ni ay kita mo naman yan, habang tayo ay tuloy ang linis ay nako, ay baka naman pwede mong i-share yung video. Nako naman mga idolo, ay kita mo naman yan, ay sana may nagustuhan mo. At yan na nga ni, ay wag mo na rin kalimutan i-subscribe yung aking channel mga idolo. At yan na nga ni, let's G!
One eternity later.
At naari na ang ma-pick up ng bike. Ayan. Ay bike, yung ano pala, yung kanyang pinaayos.
Yan, mga estudyante ko nung ano yan. Yan. Hindi, malakas na rin isa na era oh.
Wow.
Yan. Yan.
Tara, mauna na po kami, sir.
Ayan na.
Pwede na, sir.
Ayan na.
Yeah.
At kinarga na. Ayan na. May tagahawak pa. Bomba na. Sa lubong ko lang rin kanina. Ano? Saan galing? Wow. Oh, ingat kayo, ingat. Oh, ingat kayo. Oh, salamat din.